So what's up mga guys, ito mag-uumpisa na naman tayo ng kalokohan guys. Magtatrabaho na naman tayo sa labas mga guys. Kaya easy and relax lang kayo dyan. Kasi kami lalabas na naman dito sa loob ng labas. Kaya ang loob ng labas, pareho lang yan. So mga guys, so what's up and learn my work. Do- oh, doon tayo. Kaya relax lang tayo mga guys. Huwag tayo magpapadala sa emosyon, sa bugso ng damdamin. Magkakaibigan pa rin tayo.
I was ready to fall in love with somebody in love.
Huwag niyong sisirain yung pagkakaibigan natin dahil lang sa emosyon. So yan mga guys, yan lang ang payo ko sa inyo.
So
Yan lang. Kasi wala naman tayong mapapala sa mga ganyang bagay. Di ba? Wala tayong mapapala. So, ayan si Joby. Sa kabila.
Relax lang tayo.
Oh, nagtitip na naman, oh.
Ah, personal na buhay, magkakaibigan tayo.
Oh, yan.
Kasi sa presidente, hindi man tayo magkakaparehas sa paniniwala. Itong buhay, kailangan magkaibigan pa rin tayo.
<laughs>
Ganun yun.
Uh,
Dati personalin.
yun, oh. Yan ang magandang ano natin.
Ganun yun.
Yan ang magandang ano natin sa buhay. Di ba?
Kaibigan lang tayo.
Huwag lang sulsul.
Wag lang, ang mga diktador na yan, yan ang nagpapagulo.
Oh.
Kaya ano niyo rin yung mga isip niyo, lawakan niyo rin.
So, ayun mga guys, yung uh, tamang pag-iisip, huwag tayong magpadala sa emosyon dahil doon masisira ang pagkakaibigan natin. Di ba? Oh.
Ako'y nagkamali sa'yo. Tawadan.
Kanta-kanta lang si Karen eh.
Kanta lang. Malapit ang sweldo ulit.
Kanta-kanta lang. Ayan oh. Oh, ayan oh.
<laughs> Dapat yan binabantayan nyo, yung sweldo, hindi yung sali kayo sa politika, wala naman kayong napapala. Mga gunggong!
Hmm.
<laughs> Peace.
Peace. Okay. Ano eh, shout out mo ang asawa at anak mo para
Diyan lang kayo. <laughs> Hindi na ako uwi.
<laughs> patay tayo dyan. Hindi ka na pauwi ng asawa mo.
Hindi ko na alam umuwi.
Oh.
Ano to? Hindi ko alam umuwi.
Hmm.
Kalimutan ko na yung mga daan.
So, makikita nyo guys yung may nakasulat doon. Papakita ko sa inyo. Ah.
Ano nga yun? Parang